Ay, ganun. Dami, oh. Iba-ibang klase. Wala na sila pala, oh. Mga pusit. Ito, oh. Wala na sila ng mga ano ko. Maaga pala sila nakaubos. Tilapia bangos. Ayan, buhay na buhay. Oh, may oxygen pa. May oxygen pa. Inaano niya yung apakan, ap, ano niya ng, ng paa para hindi makadaan yung tao. Ayan, oh. Siya rin sa kanyang tinda na. Wala na pala yung mga tao na nagtitinda sa kilala ko. Si Enzo. Vlogger. <laughs> Vlogger na. Wala na pala sila. Nagtitinda si Enzo. Yan, exit na ako dito. Exit tayo dito, guys. Yung mga ano frozen product na ayan. Ah, uh, dami. Ubos na pala tilapia abang. Ayan pala si Bong nandyan. Ano si Dudong. <laughs> Ayan, may ano dito. Ayan si Bong. Nandyan pa pala sila eh. Kaya nakita ako. <laughs> Baka makita ako. <laughs> Baka makita ako.